Ano yon? Anong masasabi nyo? Saan? Ano yung masasabi ko? Saan? Na si Raulo ka. Oo, alam ko si Raulo ka. Putang ina mo ka. Ano yon? Gago. Kung magtatanong ka, ikumpleto mo ang tanong mo. Ah, tatanong ka dyan, anong masasabi nyo? Ito, nagsasalita na ako. Tatanong ka, anong masasabi kung putang ina ka? Aga-aga, buwisit ka. Eh, no, hindi mo makikita, nagkasalita ko. Tatanungin mo ko anong masasabi ko. Kanina pa ako sabi ng sabi rito. Gaga! Lukarek! Hmm. Babay na, babay na, babay na, babay na! Bait mo talaga, Kap. Sana kunin ka na ni Lord. Hindi pa nga ako sumasahod sa Facebook page. Gusto mo kunin na ako ni Lord. May gago ka pa? Ibigay mo muna ang abuli mo sa akin, putang ina mo ka, nang mapakinabangan ko yan. At mapakinabangan ng mga lalaking isusubo ko. Ang ina mo ka, gusto mo kunin na ako ni Lord. Gago ka ba? Hindi pa nga ako sumasahod. Gusto mo mamatay na ako? Abay, tarantadong putang inan to. Ah, matindi ang topak mo.